low pressure area na minomonitor natin sa loob ng PAR. Huling nakita itong LPA sa layong 340 kilometers silangan huyan ng Virac, Catanduanes, at itong LPA ay nagdudulot nga po ng mga pag-ulan ngayon sa malaking bahagi ng bansa, partikular dito sa silangang bahagi ng Luzon, Visayas at ng Mindanao. Itong LPA, base sa ating forecast at latest analysis, ay may medium chance na mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, tumaas ang kanyang tsansang mabuo bilang isang bagyo pero hindi within the next 24 hours. Beyond 24 hours pa po ito, kaya't mag-monitor po tayo sa magiging updates ng PAGASA ukol sa nasabing weather disturbance dito sa low pressure area. Maliban sa LPA ay meron din tayong habagat patuloy na nagpe-prevail at na-enhance nitong low pressure area, at itong habagat nagdudulot ng mga pagulan at patuloy na magdudulot ng pagulan dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, maging dito sa Cavite, Laguna, Rizal at Batangas, sa Mimaropa Region, sa Western Visayas, Negros Island Region, maging sa Zamboanga Peninsula.